Naging malaking tulong po yung madalas na pananalangin sa Diyos, madalas na paglapit kasi sa 4 years na pag-aaral ko sa college, siya po talaga naging gabay. Starting ng first year hanggang fourth year, naging mas critical po talaga nung nag face-to-face nung third year. Kasi mag-isa lang po ako at ang naging sandigan ko lang po talaga is mga pananalangin.
Nitong nakaraang April 2025, isinagawa ang Civil Engineers Licensure Examination. Ayon sa Professional Regulation Commission, sa 16,913 na kumuha ng pagsusulit, 4,940 lamang ang nakapasa. Sa hanay ng mga nagsipagtagumpay, isang masiglang kaanib sa Iglesia ni Cristo mula sa lokal ng GMA, Distrito Eklesiastiko ng Cavite South ang nanguna, si kapatid na Carlos Miguel Mariano. Bata pa lamang ay kapansin-pansin na ang kanyang kasipagan at determinasyon sa pag-aaral.
Mula po nung elementary, consistent na rin po sa competition, sa mathematics competitions specifically. And most of the time nag-ano rin po, nagtatap din po sa klase.
Elementary pa lamang, humahakot na siya ng iba't ibang awards, lalo na sa kanyang favorite subject.
Ever since po talaga, ang pinaka-favorite ko po talagang subject is math and science. Doon po talaga ako nag-excel. Nung elementary po, nung first grade po, sinasala po yung mga magagaling sa math para sumali sa competition. Napili po ako ron, tas doon po nag-start na, ay, may talent pala ako sa math. Magaling pala ako mag-compute, mabilis mag-compute, at madali rin makaintindi ng mga formulas kahit bata pa. Ayun po, doon ko po nakita yung sarili ko na gusto ko po talagang mag-pursue ng future na related din sa math. Sa math po kasi ano po, kapag inaaral mo po siya, wala pong iisang way para makuha yung sagot. Parang as long as nag-make sense or logical yung solution mo, nakukuha mo po talaga yung sagot. Kaya mas nagustuhan ko talaga yung subject na math kaysa sa iba.
Ito ang isa sa naging inspirasyon niya sa pagpili ng kursong Civil Engineering.
Yung competitions ko po ever since mula grade 1 hanggang high school, sobrang laki po na naging tulong sa akin since ayun po talaga yung foundation na kinailangan para po ma-achieve ko yung na-achieve ko ngayon. Kung wala po yung foundations na yon, nahihirapan po talaga makapag-adjust kasi sobrang lawak po talaga ng field and marami pong topics. Kaya yung foundation sa mathematics, sobrang laki ng tulong po.
Sa bawat desisyon na kanyang ginagawa, lagi niyang inuuna ang pananalangin.
Tuwing may plano po ako sa buhay na mahalaga, puro panalangin din po talaga ever since. Mula nung nag-apply ako ng scholarships, nag-apply ako sa school, na lahat naman po yung naibigay ng Panginoon, Diyos naman po talagang nakakaalam kung ano yung makakabuti para sa akin.
Sa tulong ng Panginoong Diyos, isinapuso niya ang pangarap na makapagtapos upang makatulong sa kanyang pamilya.
Gusto ko po talaga makatulong sa magulang ko ever since. Anim po kasi kami magkakapatid. Bali sa anim na pagkakapatid, halos magkakasunuran lang din po kami. Pangatlo po ako sa magkakapatid na pinakamatanda.
Then yung mga nauna po sa akin is hindi rin naman po ganun kalaki yung agwat. Kaya nung nag-aaral pa po ako, nag-aaral pa rin po sila ng college yun. Parang 2 years or 3 years lang po yung agwat. Bali po, dahil nga sabay-sabay kaming nagka-college, tas may nag-aaral pa sa high school, gusto ko lang po bawasan yung responsibilidad nila na sabay-sabay kaming pag-aralin lahat. Yung pamantasan ng lungsod ng Maynila, ano po kasi siya, state university, so wala pong tuition fee. So isa sa po yun talaga sa mga criteria ko sa mga pinili kong school, yung wala pong gagastusing matrikula yung magulang ko. Then aside po doon, nag-apply po ako sa scholarships and sa kabutihang palad, natanggap po ako sa DOST. Naging malaking tulong po talaga sila para hindi ko na po abalahin yung magulang ko sa gastusin sa school.
Madiskarte po kasi siya. Financially, siya po talaga yung tumustos ng pag-aaral niya. Yung sa amin po siguro, dagdag lang. Kaya nga po hanga ako talaga sa batang yun dahil po talagang siya mismo gumawa po ng paraan para po sa pag-aaral niya.
Hindi naging madali ang kanyang landas. Dumaan siya sa maraming hamon at tukso. Subalit nanaig ang kanyang panghahawak sa mga aral ng Biblia na kanyang napapakinggan sa panahon ng mga pagsamba.
Sa panahon na po kasi talaga na mag-isa ka lang, marami po talaga impluwensya sa iba. Pero lagi ko pong sinasabi sa sarili ko na kung ano yung natutunan sa iglesia, lagi po dapat isabuhay. Lahat ng aral, lahat ng doktrina, isinasabuhay.
Lahat po ng mga anak namin, bata pa lang po, nasanay na po sila sa mga pagsamba. Talaga pong number one yon na amin po sinanay sa kanila na sila habang bata pa, sila po ay masigla sa pagsamba sa PNK.
Saka malaking bagay po talaga sa amin sa PNK, meron siyang natutunan ng aral, lalo-lalo na sa pagsunod sa ating Panginoon Diyos. At hanggang sa lumalaki, nakikita ko naman na hindi nila pinababayaan ang kanilang pagsamba. Kung hindi dahil sa ating tagapamahala din na laging pinapangaralan tayo, kami ng aming samahan, ang buong iglesia, at higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos.
Naging malaking tulong po talaga yung mga aral ng Diyos na itinuro po ng kapatid na Eduardo V. Manalo. And ayun po talaga yung sinabuhay ko na sa buong panahon ng pag-aaral, mula elementary hanggang college hanggang sa ngayon, patuloy po sinusunod yung mga utos at aral sa Iglesia ni Cristo.
Sa awa at tulong ng Diyos, nakapagtapos siya ng kolehiyo bilang isang magna cum laude.
Hindi lang po sapat yung talino para ma-achieve yung magna cum laude. Kailangan po talaga ng sipag and consistent na efforts. Naging malaking tulong din po yung madalas na pananalangin sa Diyos, madalas sa paglapit kasi sa 4 years na pag-aaral ko sa college, siya po talaga naging gabay. Starting na first year hanggang fourth year, naging mas critical po talaga nung nag face-to-face nung third year. Kasi mag-isa lang po ako at ang naging sandigan ko lang po talaga is mga pananalangin na kung anong mga desisyon ko sa buhay ay magabayan ako. Hindi po siya overnight na-achieve. Na-achieve po siya all throughout the 4 years in college. Kaya sobrang laking pasasalamat ko po na na-achieve ko po yung achievement na yun.
Ang tagumpay na iyon ang lalo pang nagpaalab sa kanyang paghahanda para sa Civil Engineers Licensure Examination.
Goal ko talagang mag-top 1 sa board exam. Finocus ko po talaga yung time ko para mag-review. Ang naging review pattern ko lang po talaga is scan lahat ng topics. Tas kung ano yung alam mong hindi ka pa magaling, doon ka mag-focus. Since may subject po kami sobrang lawak talaga, hindi mo talaga ma-cover lahat. Pagdating naman sa board exam, may makikita at may makikita kang hindi mo alam. So, mahalaga rin yung test-taking strategies para mapadali yung pag-take mo ng exam.
Hindi siya umasa sa kanyang sariling talino at kakayahan. Higit niyang pinanghawakan ng tulong mula sa Panginoong Diyos.
Ipinagpanata ko po talaga yung goal ko na maging top 1. Nung nagpe-pre-boards na po ako, and yun nga po nakikita ko yung results na nakapasok sa top notchers nung review center namin, nakikita ko po talaga na mas lumalapit sa reality yung goals ko lang nung dati. And yun po, mas naging masigasig po talaga sa pananalangin, sa pagpapanata. Since every time, every day, lumalapit yung board exam, mas kinakabahan, pero mas nagiging confident.
Hindi lamang nakapasa si kapatid na Carlos Miguel, kundi siya pa ang nanguna sa lahat ng mga nagsulit.
Kaya sobrang laking pasasalamat ko nung panahong nirelease yung results at pagka-refresh ko nung page nung PRC, nakita ko agad sa taas yung pangalan ko. Nireload ko pa nga ulit kasi hindi ako makapaniwala na pangalan ko yun eh. Kaya yun po, sobrang overwhelming. Ang sarap po sa puso na makita yung pangalan mo dun sa top ng list.
Sa kabila ng tagumpay, nanatili siyang mapagpakumbaba namalagi ang kanyang pananampalataya na ang tagumpay na ito ay dahil sa tulong ng Panginoong Diyos.
Pag-take ko po na exam, lahat ng preparation ko po araw-araw nananalangin hanggang sa pagkuha ko po ng mismo exam ng test paper. Panalangin po hanggang magpapasa, mananalangin rin po dahil kailangan po talaga ng gabay. Hindi ko naman kaya na ako lang mag-isa. Hindi ko kayang ma-achieve to kung sarili ko lamang yung asahan ko.
Ang bilin po namin sa kanila, sa lahat po ng biyayang ibinigay ng Diyos, dapat po tayong laging magpasalamat. Huwag po kalilimutan, lalo na po sa mga panalangin, lagi po magpapasalamat sa Kanya.
Sa buong panahon ng kanyang naging pag-aaral, iisang bagay ang naging malinaw sa kanya, na ito ang kanyang patuloy na panghahawakan sa panibagong yugto ng kanyang buhay.
Magtiwala po sa Diyos. Kung may mga rejections ka man po na nakukuha, magtiwala ka po sa Diyos na para din po sa inyo ito. Para sa akin, more of yung mga rejections na nakuha ko ay redirections para sa mas mabuting future na para sa akin. Since hindi ko naman po alam yung hinaharap, ang Diyos lang po talaga nakakaalam. Kaya kailangan patuloy na manalangin at magtiwala sa Diyos.